Dito na po yung mag-harvest. So ayan na po. I-harvest na po yung mga palay. Time of harvest na po. Salute po sa lahat ng mga farmers natin na nagpapagal para may kainin ang mga tao. Ayan. So ayun po sila. Bali dalawa po yung ano mag-aani. Ayun. Makikita po natin ganyan ngayon. Tapos mamaya wala na po yan. Maani na po yan lahat. Hanggang doon po. Hanggang doon. Malawak-lawak din po yan. So ayan po yung mag-aani. Matyaga talaga yung mga farmers po natin. Mabilis lang yung pag-aani. Baka ilang oras lang ito. So ayan o. Mga ilang oras lang yan. Ah, doon nila inuna. Doon pala nila inuna mag-ani. Ang lawak kasi. Mabilisan, no? Ang galing naman. So, makikita po natin mamaya, wala na po itong mga palay na ito.
Sipag ng mga farmers talaga. Para lang may makain tayo. Maraming salamat po sa inyo pong panonood at suporta. God bless po sa ating lahat. God bless everyone. Thank you for watching.